Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang hindi pa rin nga daw nasusolusyonan ng Los Angeles Clippers ang kanilang problema. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Milwaukee Bucks. Wala pa rin naman nga talaga, mga katrops, masyadong napapatunayan ang Los Angeles Clippers sa kanilang mga nakalipas na laro since sobrang nahihirapan pa rin nga sila na manalo laban sa mga malalakas na kupunan ngayong season. Sa katunayan, matapos nga silang matalong muli sa kanilang last game kahapon laban sa Indiana Pacers ay nagkaroon na nga sila ng record na 3 wins at 6 losses sa kanilang huling 10 laro. Kaya hindi na nga nakapagtataka kung bakit bumagsak na rin naman sa 44 wins at 27 losses ang kanilang record sa standings ng Western Conference bilang ika-5th seed na lamang. Yes, tuluyan na nga silang naungusan ng kupunan ng New Orleans Pelicans kaya nawala na nga sa Clippers ang sanay home court advantage na makukuha sana nila sa first round ng playoffs. At ang mahirap pa dyan, 1 win at 9 losses lamang nga ang kanilang record laban sa mga winning teams ngayong season. At kahit man nga bumalik na sa kanilang lineup ang kanilang point guard na si Russell Westbrook matapos ang ilang linggo nitong pagkawala bunsod ng pagtatamo nito ng injury sa kanyang kamay na kinailangang operahang para gumaling ay hindi pa rin nga ito naging sapat para manalo ang Los Angeles Clippers. Kaya mukhang kakailanganin muna nga ni Coach Ty Lue na gumawa muli ng bagong adjustment sa kanilang lineup at rotation bago pa man sumapit ang playoffs gayong nagiging malamaya na naman nga po ang kanilang performance. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Milwaukee Bucks. Bago pa man nga, mga katrops, magsimula ang kanilang game ay inanunsyo na nga ng Lakers na hindi dito maglalaro ang kanilang superstar na si LeBron James dahil sa injury nito, kaya dyan pa lang nga ay malinaw ng dehado agad ang kanilang kupunan laban sa Bucks na gigil na makabawi sa kanilang rematch. At gaya nga ng inasahan, maaga nga talaga tinambakan ng Bucks ang Lakers sa kabuuan ng kanilang laro matapos maging agresibo sina Giannis Antetokounmpo at Damian Lillard. Lamang pa nga sila ng 19 points sa huling 8 minutes ng fourth quarter, ngunit simula nga niyan ay dito na nga sinimula ng Lakers ang kanilang comeback matapos mag-init na ang shooting ng halos lahat ng mga players ng Lakers sa 3-point line.
At bagamat man nga umabot pa sa second overtime ang kanilang laro ay nagawa pa rin nga ng Lakers na ma-pull off ang nakakamangha nilang comeback sa score na 128-124 sa pangunguna ni Anthony Davis na nagtala ng 34 points at 23 rebounds, D'Angelo Russell na kumuha ng 29 points, 8 rebounds at 13 assists at si Austin Reaves na nagtala ng 29 points, 14 rebounds at 10 assists para maiangat na sa 40 wins at 30 losses ang kanilang record sa standings ng Western Conference. Kaya hindi nga naiwasan ng kanilang mga players, coaches at fans na sobrang matuwa sa pagkapanalo ng Los Angeles Lakers.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.